Hi guys, magpuputol nga pala tayo ng mga tahid ng bantam. Ito nga pala yung gagamitin kong pamputol sa kanila. Medyo mga mahaba na yung mga tahid nila eh. Maliit lang naman po yung mga tahid ng bantam kaya gusto na tong gamitin tong maliit na cutter na to. Akit lang po ako sa taas. Hi guys, magpuputol nga pala tayo ng mga tahid ng mga bantam natin. Ito nga pala yung tahid ni ano, tahid ni Destroyer. Ayun oh, sobrang haba ng tahid niya. Pakita ko pa yung ibang bantam na mahaba tahid. Ito naman si Milky, ang haba rin ng tahid. Puputulan rin natin mamaya yan. Parang tari na to kay Milky ah. Ito rin kay Raptor, ang haba na rin ng tahid ni Raptor. Putulin natin mamaya yan. Haba oh. Ito na rin kay Thunder, sobrang haba na rin. Putulin natin ulit mamaya yan. Ito rin kay Omega Red, mahaba na rin oh. Yun din kay Rokrok, mahaba na rin. Ito kay Ubon, mahaba na rin oh. Ito rin kay Black Demon, sobrang haba. Dalawang tari, dalawang ano, mahaba. Putol sa akin yan. Ito rin kay Ganja. Sobrang haba rin kay Ganja oh. Naputol na kasi yung isang tari nito kaya may isa. Ayan, puputulin na natin sila. Putulin na natin tari nila isa-isa. Ito rin pala guys, so kay Tasmania. Putulin ko rin yan. Haba, ang tulis pa. Ito nga pala guys yung mga naputol natin mga tahid nila yan oh. Dami, diba? Pati ibang mga tahid yan. Yan lang guys, bye po, bye po muna. Ito nga pala guys yung mga naputol natin mga tahid nila yan oh. Dami, diba? Pati ibang mga tahid yan. Yan lang guys, bye po, bye po muna.